Mga legends po sa dance floor ang maglalaro ngayon dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo, ang... <laughs> Now let's meet our players. Mangyayari na po sa Family Feud ang much-awaited na reunion sa hottest dance crews of the 90s. Please welcome the Streetboys. Pinangungunahan po ng teen heartthrob at actor at dancer. Walang po iba kundi si Danilo Barrios. Danilo, welcome, welcome.
Good evening. Thank you so much.
Alam niyo, pag sinabing reunion ng mga dance groups of the 90s, isa sa una sa listahan talaga ang tanong, kailan po ba namin mapapanood muli ang Streetboys?
November 8. Yan.
Iyan na, ready na.
November 8. Ngayon na, malapit na. Abangan niyo po.
Danilo, sino-sino makakasama natin sa ating reunion today?
Well, mga kasama natin ngayon, si Kuya Maynard, si Kuya Nico, at si Kuya Joey. Yan. Ang mga kuya ko. Yan.
Eto po, grabe. Ilang years na ba kayo magkakasama, Kuya Maynard?
Almost 32 years.
32 years! Ito po, marami na po nag-aantay. Let's do it! Hanep! Wow, grabe. Siyempre, ano pa lang yan, ha? Pasilip pa lang yan para sa paparating nilang concert sa November na I'm sure na ako sobrang marami pong matutuwa.
Yes, sir. New Frontier.
Kaya good luck, the Street Boys!
Thank you, sir. Thank you. Thank you.
At ito naman po ang makakalaban nila. Nako, nagsama-sama po ngayong gabi ang alamat sa pagsasayaw. Kung sila po ang mga iniidolo ng 90s, eto po, sila po ang dahilan kung bakit po may Streetboys, UMD, Maneuvers, at lahat po ng dance groups, dahil sila po ang talagang inspirasyon at mentors, di ba naming mga dance groups noon. Please welcome the Groove Masters, led by the godmother of modern-day Pinoy dance, Tita Geleen Eugenio. Hi, Tita Geleen.
Hello, Dong.
Welcome back. Welcome back to everyone. Tita, kamusta po kayo, Gob?
Yes.
Okay naman.
Ayan, alam niyo naman yung gob.
<laughs>
I'm fine. I'm great.
Sino-sino po ba ang kasama ng Groove Masters ngayon?
Yes, I'm very happy to introduce to you. First is the choreographer of the Stars for All Seasons, director, producer, and would you know that I discovered her?
Yes.
My Beshi, Miss Maribeth Bichara.
Whoa! Hi, Tita Maribeth! Welcome back, Direk.
And next is the founder of the Sex Bomb Girls. She has her own Dance Guru channel, Miss Joy Cancio.
At ito ang pinakabata sa amin, choreographer of Vice Ganda and founder of Dance Royalty, Don Cabrera.
Dance Royalty. Grabe.
Cabrera.
Sir Dan Cabrera! <laughs> Sorry, magtatawa sana ako pero gusto po nila mag-sample. Nako, okay lang po bang pagbigyan natin? Due to insistent public demand, let's welcome the Groove Masters. Grabe. Walang kakupas-kupas. Thank you, Tita Jeline, Ms. Maribeth, Ms. Joanne, Sir Dan. Grabe. Ito na po, the Groove Masters and of course the Streetboys. Sila po ay may chance mag-uwi ng 200,000 pesos ngayong gabi. Ang tanong, sino kayang grupo? Alamin na po natin. Danilo, Tita Jeline, let's play round one. Good luck, guys. Top 5 answers are on the board. Okay, kapag papasok na sa school ang kanyang anak, ano ang madalas na ipaalala ni nanay? Go! Tita Jeline.
Kumain ng mabuti.
Kumain ng mabuti. Nandiyan ba yan? Kumain ng mabuti. Uy, bakit ganun? Eto, Danilo, may nag-aaral ka na bang anak ngayon?
Tatlo.
Tatlo na. Eto, tamang-tama. Kapag papasok na sa school ang kanyang anak, ano kaya madalas na pinapaalala ni nanay?
Mag-aral ng mabuti.
Mag-aral ng mabuti. Nandiyan ba yan, survey? Yes? Danilo, pass or play?
Play.
All right, let's play round one, Streetboys. Kuya Maynard. Again, papasok na sa school yung anak. Ano madalas na ipaalala ni nanay?
Ang madalas ipaalala ni nanay, maging mabait.
Maging mabait. Be kind to others. Ika nga, nandiyan ba maging mabait? Nice try. Kuya Nico, kapag papasok na school yung anak, madalas na ipaalala ni nanay. Ano kaya ito?
Anak, mag-ingat! Mag-ingat!
Mag-ingat. Mag-ingat. Oh, anim na anak ni Nico. Yung eldest is how old, Nico?
25.
25. Ayan, 25.
25 years old.
So, nandyan ba ang mag-ingat? Wow. Ha? Iba talaga from experience. <laughs> Okay, Kuya Joey. Pagpasok na sa school ang anak, ano kaya madalas na pinapaalala ni nanay?
Huwag kalimutan ang mga gamit.
Huwag kalimutan ang gamit. Nandyan ba yan? Bale, meron pa. Danilo, papasok na sa school ang anak, madalas na pinapaalala ni nanay. Ano kaya to?
Adel, Groove Masters? Maynard, kailangan mo comment kay Maynard. Papasok na sa school yung anak. Ano kaya madalas na pinapaalala ni nanay?
Umuwi ng maaga.
Ito may tanong, nung nagsi-Streetboys kayo, I'm sure baka iba sa inyo, estudyante pa nun.
Oo.
Pero after school, diretso rehearsal.
Diretso rehearsal.
Diretso rehearsal, di ba?
Oo, hindi pwede. Wala eh.
Oo, kailangan rehearsal.
Wala.
Pero sabi ni nanay, kung walang rehearsal, umuwi na maaga.
Uwi.
Wala. Ba't wala yun? Anyway, Sir Dan, kapag papasok na sa school ang kanyang anak, ano ang madalas na ipaalala ni nanay?
Makinig sa teacher.
Miss Joy?
Huwag makikipag-away.
Huwag makikipag-away. Miss Maribel?
Laging dala lahat ng gamit sa school.
Laging dala lahat, walang kalilimutan. Tita Jeline, isang tamang sagot lang. Ano po kaya yung para sa team ninyo? Ano ang parating paalala ni nanay?
Sumunod lagi sa teacher.
Sumunod sa teacher. Pag tama po sila, maaagaw nilang naipong prutas sa Streetboys. Nandyan ba ang sumunod sa teacher? Alright. Ang score natin, ha? Astig, eh, na? Yung Groovy Masters, nakakuha na po ng 88 points. Pero may tiwala po ako sa Streetboys na may tatlong rounds pa tayo at kayang-kaya po nila talagang gawin yan. May isa pa tayong naiwan na hindi nasasagot. Eh, parang gusto ko mamigay ng ano eh, ng cash ngayon. Good vibes tayo dito sa Family Feud pa natin, di ba? Good vibes. May chance pong manalo ang isa sa inyo sa audience ng 5,000 pesos kung masasagot ninyo, ha? Yung naiwan sa board. Yung isang yan. Okay, number 4. Sino sa inyo? Sino sa inyo? Okay. Sige, kuya. Sige. Ano pangalan mo?
Mark po.
Tiga saan ka, Brother Mark?
Taga Bulacan po.
Bulacan. Okay, Mark. Okay, 5,000. Ito ha, first time natin gagawin to rito.
Apo.
Isa na lang hinahanap natin. Kapag papasok na sa school ang kanyang anak, ano ang madalas na ipaalala ni nanay?
Kumain ka muna bago pumasok.
Pag tama sagot ni paring Mark, may 5,000 pesos na sa Family Feud. Kumain bago pumasok. Survey says, di bale, mamaya may chance kayo. Ngayon, kailangan na po natin i-reveal ang pang-apat ay... Yan, huwag magkulak yun. Similar, similar, similar.
Kasi panahon natin walang ganun. <laughs>